Hello mga ka-news ko! Ramdam na ramdam ang kikil ng mga netizens kay Senador Ronald Bato dela Rosa ngayong dahil sa kanyang latest blooper sa title ng ating national anthem na Lupang Hinirang. Sa isang statement, sinabi ni Bato na dapat daw kantahin ng mga Pilipinong sumusuporta sa International Criminal Court o I C C ang Bayang Magiliw ng isang libong beses. Nagtataka di umano ang dating hepe ng kapulisan kung bakit daw gustong isuko ng ilang Pinoy ang soberanya ng bansa sa mga dayuhan at hindi na lang erespeto ang mga korte ng Pilipinas. Ewan ko ba kung bakit itong mga bleeding hearts na gustong-gusto isurrender ang ating sovereignty doon sa foreign bodies. Hindi sila nagmamahal sa ating bansa. They do not love this country. Gustong-gusto nilang isurrender at gustong-gusto nilang babastusin ang ating mga korte. Bakit naman ganun ang pag-iisip natin? I don't know this kind of Filipinos. Siguro dapat ang mga Pilipino na ito dapat ay pakantahin natin ng one thousand times ng Bayang Magiliw para matuto silang magmahal sa bansa. Dagdag pa niya. Yun lang. Mas pinuntiriya ng mga netizens ang pagkakamali ni Bato sa pagtawag niyang Bayang Magiliw sa pambansang awit na Lupang Hinirang. Pinuna siya ng mga ito dahil hindi niya alam ang tamang titulo at nagpahayag ng kanilang pagkadismaya na ang senador ng Pilipinas ay nagkakamali pa sa title ng national anthem. Lalo na ngayon dahil katatapos lang ng kanyang kontrobersyal na pahayag tungkol sa I C C. Sa isang malupit na pahayag ng isang netizen, sinabi nito na kamangmangan daw para sa isang senador na hindi alam ang pamagat ng ating pambansang awit. Hindi na daw karapat-dapat ang mambabatas na mabigyan pa ng isang pagkakataon para maging senador at nakakahiya raw ito. How stupid is it for a senator not to know the title of our national anthem, Lupang Hinirang, after being embarrassed by his I C C statement to President Marcos Junior? What is this? I don't think he deserves another shot as a senator. This is really embarrassing. Si Bato questioning yung pagkamakabayan at sovereignty ng mga Pilipino. Pero siya, national anthem ng Pilipinas hindi alam. Lupang Hinirang po at hindi Bayang Magiliw. Matatanda ang si Dela Rosa ang hepe ng Philippine National Police noong administrasyon ni dating Pangulong Duterte mula twenty sixteen hanggang twenty eighteen. Ito di umano ang iniimbestigahan ng I C C sa ngayon. Giit ng senador na gumagana naman ang mga lokal na korte at maaaring kasuhan ang mga umano'y lumabag sa karapatang pantao noong panahon ng Tokhang. Pero ipinahayag din ni Bato na hindi siya natatakot sa investigasyon ng I C C at handa raw siyang harapin ang mga ito.
At kahit ano raw ang mangyari, ang kanyang buhay at kinabukasan ay nakadepende sa magiging desisyon ng kasalukuyang administrasyon. Ano sa palagay nyo? Dapat bang ipagpatuloy ang investigasyon ng I C C tungkol sa mga human rights violation ng nakaraang administrasyon? Tama ba si Senador Bato na walang pagmamahal sa bayan ang mga sumusuporta rito? Okay lang ba para sa isang mambabatas ng bansa na hindi alam ang pamagat ng pambansang awit natin? Kaya mga ka-news ko, i-comment, i-follow at subscribe nyo kami para sa mga latest ganaps.